In all of my forty years as a journalist, walong presidente na ang aking na-cover. With the exception of President Ferdinand Marcos Senior, who I covered one year before he was overthrown, and also while in exile in Hawaii, lahat sila na-interview ko. Yun lang, naranasan ko ring ma-walk-outan, mapahiya, mapagalitan, madabugan, at mabash. Totoo, ngayong gagraduate na kayo, bukod kay Mang Larry, kilala nyo man lang ba kung sino si Manong Fishball o si Manang Banana Q? Baka lang ibalik nyo sa akin yung tanong. Eh ikaw, Jessica, sinong naaalala mo? Si Mang Efren, yung nagtitinda ng prutas sa lumang S C o shopping center. Bago ito nasunog at naging mall. Mahirap nga ba talaga ang Pilipinas? Gayong limpak-limpak ang nananakaw ng korupsyon. twenty percent of the national budget according to estimates. And that easily translates into billions or worse, trillions. Isa pang tanong, ang mga magkakaapelyido sa mga billboard o tarpaulin sa kampanya, bakit proud pa yata sila na ang mga nasa pwesto sa gobyerno ba ay namamana? O para na nilang napatituluhan? Eto pa, bakit kulang na kulang pa rin ang mga oportunidad sa ating bansa? Para sana hindi na kailangang mag-abroad ni tatay, ni nanay, ni ate o ni kuya, at sa malamang, pati ang ilan o marami sa inyo. Parang mahirap yata. Pasensya na kayo sa ano ha, ulan at init. Chairperson of the Board of Regents and Chair Shirley Agrupis, U P President Angelo Jimenez, the Board of Regents, Chancellor Edgardo Carlo Vistan the Second, fellow alumni, Ivan, lahat ng mga teacher, Cara, mag-aaral at personnel ng U P, graduates, parents, good morning po!
Eh ano ngayon kung U P ka? Tandang-tanda ko pa ang pambungad sa akin ng aking cameraman nung bago pa lang akong reporter. forty years ago to be exact. Sabi pa niya, magbuhat ka nga ng gamit at tripod, matuto kang mag-ilaw at magsaksak ng mikropono. Work is an equalizer. Sa trabaho, pantay-pantay tayong lahat, saan ka man nag-aral. Eh ano nga ba kung U P kayo? I throw that same question to our graduates now. Ano ba ang ibig sabihin ng inyong U P education? Look no further. The answer is right here in the community within and around the campus. Hindi vacuum ang U P at mas lalong hindi ito ivory tower. Hindi mahirap i-connect ang ating mga pinag-aralan sa mga realidad ng buhay. Dahil katabi lang ng ating academic buildings o tambayan, ang mga tahanan at munting negosyo ng mga naghahanap buhay dito. Yung totoo. Yung totoo. Ngayong gagraduate na kayo, bukod kay Mang Larry, kilala nyo man lang ba kung sino si Manong Fishball o si Manang Banana Q? Baka lang ibalik nyo sa akin yung tanong. Eh ikaw, Jessica, sinong naaalala mo? Si Mang Efren, yung nagtitinda ng prutas sa lumang S C o shopping center. Bago ito nasunog at naging mall. At syempre, at syempre, walang nagdaan sa I M C o C M C o sa shout out o sa Institute o College of Mass Communications o Communication noong time namin na hindi minahal si Aling Suming. Ang dami kong shout out ah. Napakahirap pong sumulat ng speech, lalo na para sa university graduation ng U P Diliman. Para akong gumawa ulit ng thesis, kaya kinailangan ko rin ng advisor. Ang dati kong kasama sa G M A na si Jobart Bartolome ng U P Psychology Department at ng C M C o ng College of Media and Communication na ngayon. At ayon sa readings o mga babasahin na ibinigay niya tungkol sa mga konsepto ng loob at kapwa ni Do... Shout out ulit!
Ni Doctor Virgilio Enriquez at ng, at ng iba pang mga pag-aaral tungkol sa psikolohiyang Pilipino. Shout out! Ang sense of self nating mga Pilipino naiiba sa kanluranin o Western concept. Ang loob ay kasama ng kapwa, hindi hiwalay, katulad ng kagandahan ng loob. Kapag sinabing maganda o mabuti ang iyong loob, ibig sabihin, ganun ka rin sa iyong kapwa. Hindi mo pwedeng sabihin maganda o mabuti ang iyong loob kung hindi mo naman pinagmamalasakitan ang iyong kapwa. Konektado o magkaugnay ang loob at kapwa. Parang U P, kadugtong ng komunidad o lipunan. Ramdam ang bawat kibot o sigalot nito. Siguro medyo aligned dito yung sinabi ng kaibigan kong doktor na ang reseta o prescription for happiness is to stop thinking about yourself, to get out of yourself and help others. Sa mga unang araw na sinubukan kong isulat itong speech ko ngayon, umulan ng mga missile at bomba sa ilang bahagi ng Middle East. Kaya napaisip ako, sa takbo ng mga pangyayari ngayon sa mundo at kahit sa ating bansa, paano ko kaya kayo mabibigyan ng inspirasyon sa simula ng inyong professional life? Hanggang naalala ko, nakasama kayo sa mga batch na sinubok ng pandemic. Zoom ang naging classroom kahit nung meron ng hybrid classes. Sabi ng COMELEC, marami sa inyo ang bumoto sa katatapos na eleksyon. Bagamat, bagamat hindi pa masabi kung meron na bang matatawag na youth vote ang Pilipinas. Gayunman, you guys made the difference. You were significant influencers. You are inspiring. With your voice, baka naman meron ng pag-asa. Sana kayo ang matagal nang hinihintay na pagbabago. Swerte rin pala ang inyong batch dahil sa pandemic, hindi na kayo ni-require na mag-U P C A T. Otherwise, the data is daunting. For twenty twenty-five, only thirteen percent or only thirteen out of every one hundred students who took the U P C A T passed. It cannot be denied that a U P education is a privilege with the best teachers and learning resources. And, may I add, lambing lang naman to, at the expense of Filipino taxpayers, kahit yung mga hirap sa buhay. Oo, sinusumbatan ko kayo, kinokonsensya. Gentle reminder lang naman. Imposibleng hindi nyo sila mapapansin. The faces that you see on the streets, struggling to get to work, to make both ends meet, or just to make it home. Maaring kayo rin mismo at ang inyong mga magulang, day in, day out, mga mandirigma sa kalsada at sa buhay. Oo, mataas ang mataas ang expectation sa bawat isa sa inyo. Hindi para kayo'y mag-feeling entitled o superior, but to be humble and thankful. U P kayo, huwag maging mayabang. Magpasalamat, maging mapagkumbaba, stay grounded. Hindi tayo naiba o nakaangat, kundi kaisa ng komunidad at ng lipunan. Trite but very apt sabihin, literally and figuratively, U P Diliman is a breath of fresh air. From my own experience, there is always a thing or two that inspires here. Kung hindi ang mga sunflower that bloom just in time for the graduation, it's the husband and wife who feed stray dogs sa likod po ng mga tindahan ng prutas sa may C P Garcia. Or some students near Project Noah who feed stray cats naman. Or the families that picnic in the grass during weekends. Pag may trabaho na kayo, dalawin niyo pa rin sana ang campus. Tinanong ko si Vice Chancellor for Community Affairs, Jerwin Agpawa, kung bakit ako ang napili niyong maging speaker sa inyong graduation. Kung ang hanap niyo kasi ay inspirasyon, kaming mga journalist siguro ang pinaka-least inspiring. Madal- madalas nga, bad news o mga malungkot na kwento ang hatid namin. Kasi raw, interesado kayo sa aking mga balita at kwento, na sa akin namang palagay, pwede nyo nga rin kapulutan ng aral. Heto na ang storytelling one oh one.
Before March of nineteen eighty-nine, chika o kwento sa akin ng isang enlisted man o sundalo sa press office ng Camp Aguinaldo na meron palang lugar sa karagatan ng Palawan na tinatawag na Spratly Islands. Siyempre, alam, alam nyo na rin yun ngayon. Pero noon, kaunti pa lang ho ang nakakaalam at wala pang Google o Chat G P T. Ayon kay Sarge, hindi ko na po siya papangalanan, itinapon siya sa Spratlys bilang parusa nung siya'y nag-misbehave. Those were his own words. Iba na ho yata ang patakaran ngayon ng militar. Sumakay kami sa maliit na eroplano ng Philippine Air Force kasama ng mga tiga-Comelec na mangangasiwa ng pagboto roon ng mga sundalo. Kaso hindi nakita ng aming mga piloto yung Isla ng Pag-asa. Pagbalik namin ng Puerto Princesa City, na-drift, yun po yung ginamit na term, daw kami. Sa madaling salita, nalihis ang daan sa ere o nawala. Ang problema, wala pang modernong navigational device ang eroplano at halos naubusan na rin ito ng gasolina. Akala po namin katapusan na namin, kaya nag-iyakan na kami at nagdasal. Pero ang bait talaga ni Lord o masama kaming mga damo. Dahil out of the blue, may nakita kaming isla with an airstrip. Nakaligtas kami. Pero dahil wala pa noong cellphones at satellite phones, medyo natagalan bago yun nalaman sa Manila. Kaya ipinagdasal na raw kami at inihanda na rin ang aming obituaries. Ang headlines nga ng dyaryo nung nakabalik kami, Jessica, back from the dead. We live to tell the story. Nakapunta rin naman po ako ng ilang beses sa Spratlys na hanggang ngayon nga'y hot issue. Moral of the story, bukod sa may value ang pakikipagmarites ko sa isang sundalo, relationships are important. Your lives will be richer if you include people who are not like you. Reach out to more people. Get out of your own circles or silos and echo chambers. Sa panahon ngayon na lahat tayo meron ng boses na pwede pang i-amplify o palakasin sa pamagitan ng social media, kailangan din nating makinig and listen well. Magugulat kayo sa mga pwede niyong malaman. Sa mga papasok sa negosyo o mga kumpanyang naglalako ng produkto o serbisyo, that's your marketing research. Sa mga gustong sumikat dyan, kaway-kaway, mga content creator.
Uy, kaunti lang. Those are your followers or fan base. Sa amin sa media, it's knowing our audience or demographics. Sa ibang mga propesyon, it's knowing your customers or clients and their wants and needs. They are the people you will serve. Matuto tayong makibagay at makisalamuha, makipagkapwa. Again, loob, loob at kapwa, U P at ang komunidad o lipunan. We are the equation. Kailangan magkasama. Minsan may tumawag sa akin na Calamity Jess. Puro raw kasi kalamidad o gulo ang aking mga coverage. Maligalig rin po kasi masyado ang bansa noon, from coup attempts in the mid eighties to the nineties, the most tragic calamities and disasters. Sa aking coverage ng giyera sa Afghanistan noong two thousand two at sa pareho ring taon ng Israeli-Palestinian conflict, nakita ko na sa giyera wala talagang panalo. At ang laging talo, kung sino pa yung mahina na nga't maliit. I interviewed victims with no one and nothing left after the strong earthquake in Baguio in nineteen ninety, the devastating floods in Ormoc City, Leyte in nineteen ninety-one, and Super Typhoon Yolanda in Tacloban in twenty thirteen. Maaga pa lang, nagpahiwatig na ang kalikasan. Climate change is real and here sooner than we thought. Sa isang iglap, ganun-ganun lang pala, pwedeng mawala ang lahat-lahat, lalo na ang pinakamamahal sa buhay. Sabi ko noon, how could fate be so unkind? But people do move on in spite of everything. Survival, after all, is an instinct. It is what we are to, wired to do. At kapag nasa bingit ka pala ng peligro o kamatayan, when your life is on the line, you draw strength from other people. Huwag lang may isang panghinaan ng loob at lahat kayo bibigay. I cannot claim sole credit for my body of work for the past four decades. That also belongs to every single person I have worked with at sa mga nakasama kong nakaligtas sa pinakamahihirap at pinakadelikadong assignment. Kapag kayo'y nagtatrabaho na, pahalagahan niyo rin po sana ang inyong mga katrabaho. Mula sa mga maliliit hanggang sa mga bossing. And never, ever take advantage of the weaker and smaller among us.
I would not have stumbled on another story, Kidneys for Sale, if an old acquaintance did not trust me enough to lead me and my team to one of the poorest neighborhoods in Tondo, Baseco Compound, where poor men were selling their kidneys to be translated to patients who have the money, including foreigners. Because of our expose, government now regulates kidney donations. Bawal na di umano ang kidneys for sale. Update, marami pa rin ho ang nagbebenta ng kanilang kidney. And based on our latest story on the same issue, sa tulong ng mga sindikato, napapaikutan na ang batas. forty years and counting, what have I learned? Paulit-ulit, parang nare-recycle lang ang ating mga problema. Hindi nalulutas, nadadagdagan pa nga. That's why we should not stop asking questions. Huwag matakot o mahiyang magtanong. In all of my forty years as a journalist, walong presidente na ang aking na-cover. With the exception of President Ferdinand Marcos Senior, who I covered one year before he was overthrown, and also while in exile in Hawaii, lahat sila na-interview ko. Yun lang, naranasan ko ring ma-walk-outan, mapahiya, mapagalitan, madabugan, at mabash. Please don't get me wrong. I'm lucky to have been given access to power and a chance to ask our leaders the hard questions na tinatanong din ng bayan. Kayo rin, huwag kayong titigil na magtanong. Dumami raw ang mga bilyonaryo at milyonaryo sa Pilipinas. Pero bakit marami pa rin ang mga mahihirap? At malawak ang agwat sa pagitan nila sa mga mayayaman. Mahirap nga ba talaga ang Pilipinas? Gayong limpak-limpak ang nananakaw ng korupsyon. twenty percent of the national budget according to estimates. And that easily translates into billions or worse, trillions. Isa pang tanong, ang mga magkakaapelyido sa mga billboard o tarpaulin sa kampanya, bakit proud pa yata sila na ang mga nasa pwesto sa gobyerno ba ay namamana? O para na nilang napatituluhan? Eto pa, bakit kulang na kulang pa rin ang mga oportunidad sa ating bansa? Para sana hindi na kailangang mag-abroad ni tatay, ni nanay, ni ate o ni kuya at sa malamang pati ang ilan o marami sa inyo. Shout out lang po sa ating O F W parents and families dyan.
Saksi po ako sa kagandahan ng inyong loob, saan mang bansa, kahit hindi magkakilala. Basta mukhang Noypi, pag nagkasalubong, magbabatian ng kabayan. At alam nyo ho, tuwing meron kaming ifini-feature sa aming programa na mga nangangailangan, ang dakilang mga O F W o Global Pinoys ang nangungunang magbigay ng tulong. Kaya, i-K M J S natin yan! Gusto nyo ulitin? Okay. Kaya, i-K M J S natin yan! Yay! Mabiyayaan man kayo, sana all, ng komportableng buhay balang araw. Magtanong pa rin sa iba o para sa iba, lalo na ang mga nangangailangan. Hindi ba't kung hindi ngayon, kailan? Kung hindi tayo, sino? Be disruptors for good. The status quo is not okay. The system is broken. We need to keep asking the hard questions. Kung libre namang mangarap, dapat malaya rin tayong makapagtanong. Hindi ba? Wala na po yung mga nagpoprotesta tuwing graduation. Wala. Inaantay ko kayo, yun na yung cue nyo. Sayang. Honor, excellence, at ngayon, nadagdagan ng service. Special shout out at thank you, President Gigil. Nakabawi na ba ako, President Gigil? Natawa si Cara. Para madaling tandaan, H E S, Honor, Excellence, Service. Pwede rin namang she. For service, honor, excellence. Basta't dapat mauna ang honor before excellence. Hindi pwedeng excellence before honor. Sabi ni Maring Winnie o ni Professor Emeritus Winnie Monsod ng School of Economics, kaway-kaway, na naging teacher ko rin sa Econ eleven. Honor and integrity sa paghahanap ng katotohanan o sa pagtupad sa trabaho o tungkulin, never ever compromise your integrity. Be honest in all that you do.
To our dear graduates, sorry sa pressure, but we put our hopes on you. Be like the sunflowers blooming now. Follow the sun. Do not be afraid to start from scratch or nothing. Nung ako'y nagsisimula, para lang daw akong pinabili ng suka. No one becomes an expert overnight. And to learn is to fail. So keep trying. Don't crumble or don't get crumpled. Katulad ng nangyari sa mga una kong isinulat na scripts o kwento. Daming hugot, no? Sabi po nila, fragile daw kayong mga Gen Z. Sabi ko naman, woke sila, connected twenty-four seven. Sigurado ako, they know more than us. You have the skills, the tools, and the technology. Use those for good. But yes, toughen up, persevere and endure. Grit, maging matatag. Walang madali, pero wala ring imposible sa buhay. Like many of you, my journey to U P was not easy. Hindi bet ng tatay ko nung una dahil, ay, nagtangken ti ulo na. That's Ilocano for napak- napakatigas daw po ng ulo ko. Wen apo. For a big part of my life, I felt shortchanged, having lost my mom to cancer when I was only eight years old. But my work taught me that life is too fleeting and much too precious to dwell on what I don't have. And when I look back at where I came from, a small town girl who didn't have much, U P was a level playing field. I hope the university will continue giving students from the provinces and also public schools chances to qualify. Eh ano ngayon kung U P kayo? Kapag may nagsabi sa inyo nito, huwag matrigger. Don't take it as an insult or a shade, but a gentle nudge, challenge, or reminder na yes, U P tayo! What a blessing! But it is also a responsibility. Maging karapat-dapat na iskolar ng bayan. It is my honor and privilege to speak and be with you today. Congratulations, graduates and parents. Go rock the world!
May ihihirit lang ako. Pagkatapos ng programa natin, pwede ho ba akong makipag-selfie o groupie sa inyo? After ng program, para hindi naman maka- ma-violate yung tradition. Let's do it orderly and per college. Lapit lang po kayo sa stage. Okay ba sa inyo yan? Tapos, yung pong mga kuha ng camera namin, s- ipopost po namin sa K M J S Facebook page. Sama nyo yung parents nyo, ha? Pwede nyong kunin yung pictures from our F B page and feel free to post and share. Thank you po!
Ayan, content kayo ngayon.